Yung nabili natin guys, oh. Dadalhin yan ng mami ni kuya. So, para <laughs> good morning guys! Samahan niyo, pupunta tayo sa baba and then magpipaint tayo ng ating bed frame mamaya kunti. Pero unahin ko muna yung ating ano, ah, ah, bibili tayo ng ng chichirya para dadalhin ng aking alaga, ay ng mama ng alaga ko papuntang Australia. Yung chichirya na ating bibilhin ay dadalhin sa Australia. So tara, samahan niyo ako. Ayan na, lakad tayo. Sana naman hindi magulo tong aking video. Ayan na yung ilog guys, super dry na siya. See? Ayan yung ilog. Wait for a while, parang bibili tayo sa tindahan. Ayan yung tindahan dyan na binibilhan natin ng chichirya. Meron na. Pabili, Sel. Ayan, bili ka ng tinapay dito. Maraming tinapay sila dito.
Hindi ako nakapag-order ng marami.
Ito. Kano isa?
Sampu.
Sampu?
Kunin mo na yan. Hindi nga ako nakapag-order. Matagal na naman ako.
Ha?
Ha?
Kuha ko sampu.
Ay, tay, sampo. Ayun o.
Sampu lang kasi wala na mapaglagyan.
Ha?
<laughs> Puno na yung ano.
Naman yung plastic.
Pabili na tayo guys. Pabili na tayo ng uh, mamaya sa bahay pagdating. Uwi na tayo. Ayan na guys. Tapusin na natin yung ating ginagawa. Susuot muna ako kasi hindi pala siya mag... Kahit kanong pindot ko kapag nakasuot ka na ng gloves, ayaw siya mapindot. Kailangan pala, kumbaga skin. Ay! Ay, chuiki. Handa na tayo. Dito na ako banda. Ayun na lang. Kanya-kanyang ano to guys. Kanya-kanyang paraan. <laughs> Yay! Yan na nagawa ko din.
Okay na ba yan? Wala. May na ano. Okay. Ay. Ito yung binasilya ko kanina. Ah, tapos niliha ko. Tinanggal ko yung mga nag, nangawasak na dito banda. Yung cover lang naman yung naano, kaya okay pa naman siya. Super okay pa kung gamitin. Nasanitize na namin to and then nalabhan na, nalinisan na, sinanitize ko na rin. Kaya okay na yan. Mamaya patuyuin muna natin ito sa pawan natin dito banda. And then dito na tayo sa gilid. <clears throat> Woo! Siya makita. Ano kaya? Aakyat ako dito guys. What? Natakot. Baka matumba.
Nakalagay sa ganito yun eh. Na, hindi ka napansin?
Po! Ha?
Nakalagay sa ganito eh.
Na guys, binalik. Ay, ala, kailangan pa. Ano pa din dito? Kalang guys, kay, oh, ayan, oh. Kailangan pa nating retokehin. Ayan guys, sinanggal ko na yung dito, oh. And then, lagyan natin ng ganyan.
Kanya-kanya talaga itong diskarte guys para matapos na kami. Diyos me, ano, isang buwan na mahigit since nagbaha, pero dito pa rin kami. So, pero okay lang. Konti-unti. And then, after this, ika lang baka na. Naapa. Burr. Yan, bina, binaliktad ko naman kaya ngayon guys, kasi dito tayo maglalagay ng ano. Diyan ka muna ha. Kita ba? Kita niyo ba guys? Medyo ano kasi yung screen. Matama dito sa screen. But anyway, okay lang yan. Takot kasi ako baka maano yung alaga. Matinik ba? Lalagyan ko na lang pala ito dito ng ano. Yan. Ayan yung ginagawa ko guys. Yung feeling mo na parang nasa mga thirty-seven, thirty-eight yung temperature. Pero wala namang araw. So dito tayo mag-start guys. Ayan. Kita niyo naman diba? Kita. Dito natin i-start. Ayan. Ay, itong area na itong nasa side ng wall para para hindi masugatan yung ala kasi merong mga ano. Oh. Delikado to kay Jacob. Ay, ang likot mo. Ang malikot. Meron akong ano. Pati, ano pa dun sa. O, di ba? Okay na guys. Urong natin siya dito konti. Kasi yan, basa pa. So, dito lang tayo. Hanggang dyan na lang muna.
Diyan guys. Yan dito, hindi ko na siya isali. Total, yung bed naman namin ang nandyan. Ito lang bed, dito lang. Ibabalik ko na sana siya guys. Yung kama na yun, ay yung sapin na yun. Yung yun. Kaya lang, sabi ng ate, ng mami ng alaga ko na, na huwag ko daw muna ibalik kasi next today is Sunday and sabi niya, may bagyo na naman parating guys. So, to be honest lang ngayon, mali, hindi ko pala yun dapat ika-cut ko yun kasi may music. So, ang ipapakita ko is ito. Ulan na naman kasi dito. Umaambon and ay, wala na palang ambon ngayon. Kani-kanina umulan, kung kita niyo po, basa po yung ating lupa dyan. Ayan. Si umulan na naman. So sabi ng boss ko, wag ko daw muna. Uy, hala, nag-ano na sila doon. Oh. Parang nagkanya-kanya na sila. <laughs> Matraffic. Ah, eh, ano ba yan? Na wag ko daw muna ibalik yung sa dating pwesto yung kama. Kasi yan, ipapasok ko na sana sa, sa kwarto. Tapos sabi niya, wag muna kasi may bagyo na namang parating guys and hindi natin alam. <sighs> Sana naman, good luck to us. <laughs> Simula bukas kasi meron daw L P A and ang ang punta daw ng bagyo is dadaan na, I don't know, basta sabi niya sa Samar. So, malapit-lapit lang kaya yan ng, ng Manila, no? So, hindi muna ako magliligpit. Kaya, ayun na naman. <laughs> Pero kaya, at saka madali na lang kasi yung mga gamit, as I said before naman talaga, nakita nyo na, nakalagay na siya sa mga plastic. Kaya nag-iisip ako habang wala pa, kaya angat ko na lang yung iba guys, para hindi makatulad nung nakaraan na ang daming na nga basa, gipagtapon. Eh, Diyos ko. Kaya, sige. Yan lang muna for today. And thank you and God bless everyone. And please don't forget to like and subscribe. And pag matapos ito lahat, hopefully, makakal sorry, makakalabas na tayo and makaka-vlog na tayo ng maayos. Gustong gusto ko na po <laughs> umuwi, guys. Kaya lang hindi ko pa talaga ako makaka-uwi. So, daanin na lang natin sa libang-libang para hindi tayo mahumsik. <sighs> Ayun. So, ayan yung aming bahay dito.
Yan. Medyo huwag nyo na muna tingnan doon kasi medyo, oh. Pero at least guys, no, mukha ng bahay, kahit medyo makalat-kalat pa yan. Ito, tatapon. Mga damit ito na atin ang i-dispose. Pero sabi ng boss ko, ibigay daw namin sa Rikas, sa Caritas. Kaya lang hindi ko po alam <laughs> yung kung saan maano mag-contact. So, ayan lang muna. And God bless everyone. Bye-bye!